Handa ang National Food Authority na tumugon sa mga responsibilidad na maaaring ibigay sa ahensya sakaling baguhin ang ilang probisyon sa Rice Tariffication Law. Kahapon ay inihayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sesertipikahan niyang urgent ang pag-amyenda sa R T L. Ilan sa mga nais repasuhin ay ang pagbabalik sa kapangyarihan ng N F A na magbenta ng murang bigas. Naniniwala ang N F A na makatutulong ang pagbebenta ng subsidized rice para mapigilan ang lubhang pagtaas ng presyo nito, lalo na sa panahon ng kalamidad o emergency.
Kung mailalagay man sa amendment ng R T L na pwedeng pumasok ang gobyerno in cases of uh, emergency or sabihin natin unusual na galaw ng presyo sa merkado, eh malaking ano na ho yun, malaking hindrance na sa mga sa mga uh, ano to, trader na makakaisip po na magsamantala.